Kinumpirma naman ng Department of Education o DepEd na guro mula sa NCR ang nasa viral video na nanenermon at naglabas ng masasakit na salita sa kanyang mga estudyante. Hindi malinaw kung ano ang ginawa ng mga estudyante, pero sunod-sunod nga ang masasakit na salitang sinabi ng guro. Maraming netizens tuloy ang bumatikos sa inasal ng teacher, pero meron din namang kumampi sa kanya. Nag-issue na ngayon ng DepEd ng show cause order sa guro at binigyan siya ng 72 oras para magpaliwanag. Posibleng masuspinde o matanggal pa sa serbisyo ang teacher depende sa kalalabasan ng investigasyon. Sa Child Protection Policy kasi ng DepEd, anumang gawain o salita na makapagpapababa sa dignidad ng isang bata ay kinukonsiderang child abuse. Ang National Teachers Dignity Coalition hindi raw kinukonsinti ang panenermon at masasakit na salitang sinabi ng guro. Pero wag naman daw sanang husgahan kaagad ang teacher. Sa kabilang banda, tingin ng grupo ay dapat na rin i-review ang Child Protection Policy ng DepEd, lalo trabaho rin naman ng mga guro na disiplinahin ang kanilang mga estudyante. Kaya umaasa ang TDC na hindi basta-basta makakasuhan o masisibak ang nag-viral na guro. Sa ngayon, pinayuhan ng grupo ang mga teachers na iwasan muna ang paggamit ng social media habang nasa loob ng klase.